Guys, mayroon soft opening sa aming school. First day sa aking school ngayon. No! Hatid ako ni Papa ngayon. Ayun na si Mama. Tara na, guys.
Ano yung size niyan? Extra small. Sige daw, try mo daw yung extra small na. Kuha na yung bag. Ah, sige, try mo. Sige, try mo.
Ano kalaki?
Kumusta ang iyong first day sa school?
Yung first day soft opening.
Ay, soft opening pala. Anong ginawa mo sa school?
May binigay sa amin ang teacher namin.
Oh?
Oo, sobrang dami at nabigatan pa nga kami nito.
Wow.
Yan, may notebook kami.
Saan?
Train up a child in the way he should go.
Saan pa yung iba?
And when he is old, he will not depart from it. Yan.
Saan pa yung iba?
Ano yung sabi?
Ito, may mga notebook ako. Ibinalot sa plastic.
Dami niyan ah.
Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kabuo. 9 lahat.
Ito, meron pa ba?
Oo, meron pa. Madami.
Ang mga libro.
Papel!
Pen.
Pencil case.
Oh. Ba?
Meron pang tatlong ballpen,
Dami naman ah. Tatlo talaga.
Tatlong lapis, isang pantasa, at pambura.
Ano pa?
Ito, mga ano, libro. Ito. Araling Panlipunan. Musika at sining. PPP.
Meron pa?
Ito na lamang.
Meron ka payong? Wala.
Wala.
Wala kang bigay payong?
Wala.
Ah, wala pa. Baka meron nga, meron rin yan eh. Sige, baka sa susunod.
Okay guys, Goodbye. See you next time sa vlog ko. Bye.
Yan ang mga ano mo sa school. Binigay.
Daming ballpen, oh. Tatlo.
Okay, bye-bye.
Bye!